Hanggat walang ambag sa buhay mo yung mga tao sa paligid mo, wag na wag kang magpapaapekto. Hanggat ikaw yung bumibili ng bigas at ulam na kakainin mo, wag ka magpaapekto sa sasabihin ng ibang tao. Dito sa mundo, ganyan lang talaga. Yung mga walang ambag sa buhay mo, yan at yan ang may masasabi sa'yo. Hindi mo natulungan, sasabihin madamot ka. Nakabili ka ng bagay na gusto mo, sasabihin mayabang ka. Kaya isa lang yung gusto kong ipaalala sa'yo. Hanggat yung taong nasa paligid mo na wala namang ambag sa buhay mo, wag na wag mong papansinin. Wag na wag kang magpapaapekto. Gawin mo yung bagay kung saan ka masaya. Again, yung mga taong walang ambag sa paligid natin, sila at sila yung may masasabi sa atin. Hanggat walang ambag sa buhay mo yung mga tao sa paligid mo, wag na wag kang magpapaapekto. Hanggat ikaw yung bumibili ng bigas at ulam na kakainin mo, wag ka magpaapekto sa sasabihin ng ibang tao. Dito sa mundo, ganyan lang talaga. Yung mga walang ambag sa buhay mo, yan at yan ang may masasabi sa'yo. Hindi mo natulungan, sasabihin madamot ka. Nakabili ka ng bagay na gusto mo, sasabihin mayabang ka. Kaya isa lang yung gusto kong ipaalala sa'yo. Hanggat yung taong nasa paligid mo na wala namang ambag sa buhay mo, wag na wag mong papansinin. Wag na wag kang magpapaapekto. Gawin mo yung bagay kung saan ka masaya. Again, yung mga taong walang ambag sa paligid natin, sila at sila yung may masasabi sa atin.